Ginaingon ka.
Mami,
Dito intro to ga. Dali bala.
Ali dayon bala. Kay ka bala.
Bala. Bala. Bala.
Dugay ang gabala.
Isa pa. One, two, ready.
Shit, si Nene, silky.
Oh.
Papa si Dangoy. Kapil na si Mama. Mama papa.
Ato ra ba sige daw. Mito. Wa. Galagat.
Galagat.
Galagat ang mata.
Galagat ang mata.
Mana? Si Angel, nang gibuko na ni mo ni Bunamen. Bunamen.
Bunal. Bunal.
Pero sa ako lagi parehas ni Angel, magbuka lang kung makasabay na gani ko ano. Wala na masuka na gani. Pagbalik na mo ang Bunamen. Sa kaoras pa man ang kuha na ba? Kailangan mo tumar na kang sa kuha na.
Pababay pa.
Hoy, hilakay.
Nene, bawal na. Ampun, chat-chat na. Bye-bye. Bye-bye mo. Bye-bye dong. Bye-bye. Ingat. Chat-chat na lang ta.
Uy, asan bago Angel?
Okay. Asan na ang kuan?
Kunay nalimtan, mao na ni tanan limbutan.
Sige na, Jill. Asan si Angel?
Ang sarita.
Wala pa.
Panguli ra din mo na nga. Nang balik ra din mo na.
<laughs> Ang balik na lagi ko.
Langan-langan.
Oh. Ano? Ito ano sa likod na.
Sel, balik kayo kaaga dito sila.
Puro na ako naghatod basta di manguli ba.
<laughs> Grabe. Urong Jill.
Turuon ko naghatod.
Go.
Bye-bye.
Ang payong.
Sa kwarto tig sa gisabit sa amin palihog. Kayo nara ba ko bata? Basta
Payong kami. Hindi, saan?
Balik rin ngayon na yun? Ano pa?
Masuroy sa unta na. Hindi na kay mag pundo sa airport kay dali. Unya pa man ni sila.
Ah, oo.
Alas 6.
Wag na anak. Bye-bye, Dodo. Bye-bye na. Kiss ako. Kiss. Antik. Bye-bye. Ano, kiss na. Salamat.
Kanaog.
Kinababayay.
Kanaog daw.
Larga na.
Mas papa, kanaog, kanaog.
Balik na ko. Bye-bye.
Ayan guys, biyahe na kami papuntang Libertad, Bancasi. Ayan, sa Bancasi kami sasakay guys ng airplane papuntang Manila. Ayan, ito yung school ng high school ng Lingayaw. Sa malapit sa may tulay, itong tulay ng Lingayaw. So ito yung barangay Lingayaw guys. Dito ako nag-aaral ng elementary. Dito ako nag-graduate. Nakakamiss ang lugar na to guys. Ang ganda ng Lingayaw. Dami ng pagbabago. So ayan yung barangay Lingayaw. Ang biyahe na kami papuntang Libertad.
Airport Bancasi. Tata naghatid. Pauwi na si Tata si Jod. Jod! Bye-bye, Jod. Stricto eh. Bye-bye na kay Ate Angel. Jod. Jod, bye-bye kay Ate Angel. Stricto nga bata.
Ayaw na ni Mama sa'yo.
<laughs> Ayaw na ni Mama. Airport Bancasi diha na sa departure. Departure. Hug ka na kay Tita Jen nak. Hug ka na kay Tita Jen.
Bye-bye.
Uy. Kiss na kiss. Ay mo ko miss? <laughs> Jen.
Sa akin.
Oo. Eh, hug mo si Tito. Hug mo si Tito. Ang isa po nangamot. Tagal pa kayo magkita ni Tita.
Oo.
Mga 1 year, 2 years.
2 years. After 2 years or 1 year. Malay mo, next year balik agad.
3 years na mo kontrata.
Oh. Bye-bye. Bye-bye, Jod. <laughs> Sila na dito. Bye-bye, Jel.
Wala na. Iwan ka na ni Mama.
Akin mo dalhin si Mama. Tara na ta. Tara na ta. Iwan mo si Jod. Ayaw magpahawak. Sama ka na lang. Dali na. Si Mama na lang dalhin ko. Dali. Tara na ta. Tara na.
Ano ba yan, Jod? Arte! Maarte! Maarte! Ayaw niya. Ginaganon.
Kiss kay ate. Uy, magpagis. Uy, uy, kiss kay ate, be. Kiss kay ate. <laughs> Asus, ang arte mo. Kunwari ka pa, Jod. Kunwari.
Bye-bye.
Bye-bye, Jod.
Bye na, Mami.
Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.
Ayaw.
Pagpalit na tag-amo.
O, tara na. Bye-bye na. Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye.
Pakis nga kasi, pakis kasi. Kiss ako, kiss. Kiss ako kasi alis na si Mami.
Pagkain.
Ay, ang makaon ba na? Abi na ako daw ako. Tara na. Bili na lang kayo ni Mama. Palit na lang ko ni Mama.
Of the gate, while guests seated from rows 11
Butuan. Butuan Airport. Ay, punta ka dyan. Wala ra ba ko kuan? Putol man. Saglit.
Yun guys, ito na guys, gabi na guys. Biyahe na kami nito mga 9 o'clock ng gabi sa Bancasi, Libertad. Biyahe na kami papuntang Manila. Yan ang madadaanan namin guys. Yan ang liliit ng mga ano. Ang ganda tingnan lang sa mga ilaw. Maliit na kasi nasa taas kami guys. Yan, biyahe papuntang Manila. So yan yung makikita natin sa baba. Puro mga ilaw na lang kasi gabi kasi yung flight namin. Puro ilaw na lang makikita. Maganda talaga pag umaga ang biyahe. Ayan. Bancasi to Manila yan guys. Malapit na kami sa Manila nito guys. Mga ilaw ang nakikita kasi 10:48 ata kami darating nun. Nadili kami kasi may ano, ulan, malakas yung ulan kaya nag-stay muna kami ng ilang minuto sa Bancasi. Ayan, malapit na tayo sa Manila. Ay, kami pala. <laughs> Ayan guys, malapit na kami sa Manila na to. Pababa na kami. Ayan, pababa ng pababa na yung airplane kaya maano na, medyo maliwanag na yung mga ilaw. Kasi palapit na kami ng palapit sa baba. So ayan, ang ganda pala tingnan sa Manila. Maganda pag umaga, makikita mo ang buong ano dyan sa Manila, ang mga building na maliliit. Ayan. So ayan, malapit na kaming lalapag sa airport ng Ninoy Aquino. Ayan. So, ang ganda tingnan ng mga ilaw. Hindi lang masyadong ano sa cellphone ko kasi ano, yung pagbibideo ko malayo kasi madilim. Ayan, pero okay naman kasi kahit madilim, kitang-kita pa rin yung ilaw ng dyan sa baba. Ayan, maganda pa rin. Ayan, ganda. Palapit na kami guys, pababa na siya ng pababa. Ayan. Malapit na yan, nakikita ang ano, ang daanan namin. So, ang ganda talaga tingnan pag gabi. Ang mga ilaw. Ayan yung pakpak ng airplane. Ayan, pababa na, palapag na kami guys. Ayan, mabilis na ng mabilis kasi palapag na siya. Iikot na atang gulong nito. Ayan, iikot na palang gulong dyan guys ng airplane. Kaya mabilis. Mabilis na yung takbo niya. Kasi umiikot na yung gulong. Ayan, ang bilis na ng takbo ng airplane. Ayan, nasa Ninoy Aquino na kami guys. Sa airport na talaga kasi lumapag na.
Ayan yung pakpak ng Cebu Pacific. <laughs> Ayan guys. Lapit na kami bumaba. Ayan, padahan-dahan na yung takbo niya. Kanina ang bilis, pagkalapag ang bilis. So dito, padahan-dahan na. So, ayan yung loob ng airplane. Ayan. Ang dilim dito. So, ayan. Malapit na kami bababa dito guys.
Be cautious when opening the overhead bins as heavy items may have moved during the flight.
Kaya na lang kami na mabuksan kami dyan para bababa na.
On behalf of your entire Cebu Pacific team, headed by our flight deck crew, Captain Latore,
Ayan, maghintay na lang na bababa kami. Ayan guys. Sa labas. Sasakay kami dito ng bus papuntang labasan. Doon sa may immigration na kami papunta. Kasi ang layo pa kasi ng ang layo pa ng binabaan namin. Maulan pa. Kaya yan, sakay muna kami ng bus. Ayan. Dami rin kami pasahero. Yung mga bus nila. Yung mga bus nila dyan ang service. So, ayan. Malapit na kami sa may labasan. Punta kami doon sa ano, kasi kukunin na naman namin yung bagahe. Ayan, pupuntahan namin yung bagahe namin. Mga kasamahan din namin yung sumakay sa airplane. So, ayan, bababa kami dyan sa may, dito sa may elevator, pababa kami dyan, punta kami dun sa mga bagahe namin. Ayan, pababa na. Kasi kukunin namin yung bag namin guys. Bagahe namin doon pa. Kunin namin sa conveyor na to. Ayan. Ito na ang daming bag. Hintayin lang namin yung bag namin. Tagal pa makaikot. Ayan.
Kunin mo na.
Malapit na yung bag namin dyan guys. Malapit na yan. Ipakuha ko sa anak ko. Kukunin niya. Siya ang kukuha. Ayan, malapit na. Ayan, kukunin na niya. So, ayan guys. Nakuha na niya.